Okay, so as intervenors, we will submit the following key arguments in our joint motion. One, there is no grave abuse of discretion on the part of the House of Representatives. They are presumed to have acted regularly and in good faith, a presumption that petitioners failed to rebut with any contradictory evidence. The second point that we are raising in our intervention is that the articles of impeachment were not barred by the one-year ban under Francisco versus House of Representatives. The third is that there is no precedence between the two modes of initiating impeachment, discretion which complaint to endorse to the Senate rests exclusively with the House of Representatives. So by endorsing the, yeah. So these are the three main points that we have placed in our joint motion for intervention and joint motion for reconsideration with our clients, the petitioners in the second impeachment complaint and the endorsers for the second impeachment complaint. Ayun po.
Ma'am, hindi niyo ba isasama rin yung, kasi for example, sa MR ng Isang Bayan, they're requesting the Supreme Court na magkaroon ng status quo. Kumbaga talagang walang, pigilan muna yung Senado na umakto nga dito sa impeachment complaint. Kasama rin ba yun?
We are also looking into that. Okay, so we're also looking into that, but these are the main points that we've raised in our petition, in our motion, joint motion for intervention and for reconsideration of the ruling of the Supreme Court na finding na unconstitutional yung naging impeachment complaint laban kay Vice President Duterte.
Pero ma'am, are you hopeful na tutugon pa rin yung Korte Suprema kahit na ito nga, nag-decide yung Senado na i-archive?
We're hoping. We're hoping, considering that the impeachment, itong impeachment proceedings, ito yung isa sa mga avenues na presented by our Constitution as a way to exact accountability for accountability against public officials.
Since may iba pong mga MR na na-file nga po regarding this impeachment case, nakakatulong po ba na more than one na po yung nai-file?
We think na it will be helpful because it shows lang na meron talagang clamor, lalong-lalo na from the public, na affected nung magiging resulta nitong impeachment complaint. So, yun po.
Ah, oo. Okey. Para sa amin, magandang tingnan natin yung naging reaksyon mismo ng taong bayan doon sa ibinabang resolusyon ng Korte Suprema. Kaya kami naman, dinadagdag namin yung aming boses para mag-file nga ng motion to intervene and joint motion for reconsideration doon sa desisyon ng Korte Suprema at para maisulong na itong impeachment process at saka yung pagdidesisyon ano, doon sa case na isinampa na, no, ng mababang kapulungan. Sa ngayon, kami ay nananindigan na ang usapin na ito talaga para sa malawak na mamamayan ay usapin ng katarungan. At habang dinidelay ito, justice delayed is justice denied. Hindi pwede na patagalin pa natin itong paghuhusga doon sa malaking korupsyon na napaka ano naman ano merong substantial basis para isulong itong trial laban kay Vice Presidente Duterte. Kaya let us make this plain and simple. This is about justice, this is about accountability. And we should not delay any further pag-usapin na ng hustisya sa taong bayan ang ating pinag-uusapan.
Sige, ang tatlo ang panawagan ng petisyon na inihain natin dito. Una, na i-reconsider ng Supreme Court ang kanyang decision. Pangalawa, na i-dismiss yung petisyon ng Vice Presidente. At pangatlo, na i-reaffirm yung transmission ng articles of impeachment upang matuloy na yung impeachment trial. Dahil tingin natin, walang anumang nilabag na proseso ang House sa pag-impeach kay Vice President Sara Duterte. Walang due process rights na nalabag at humihingi talaga ng accountability ang taong bayan sa issue ng confidential funds. Kaya dapat po talagang balikan ng Korte Suprema ang kanyang desisyon.
Pero last na din po. Clear sa legal arguments na ihahain dito sa motion for reconsideration ng Makabayan Bloc at yung clamor ng legal community na kailangan i-rethink ang naging Supreme Court decision. Kailangan din i-rethink ng mga senaduwag yung kanilang pagtatago ng desisyon in relation sa paano ihaharapin ni Sara Duterte yung mga hinaing ng taong bayan sa kanya. Hindi dapat ina-archive ang galit ng taong bayan.
Dapat ito ay hinahain sa Senate floor bilang impeachment complaint at ang trial should proceed forthwith. Kaya po, nananawagan kami, no, sa lahat ng mga kinauukulan, lahat ng mga involved sa impeachment process. Pag-isipan natin yung ating ginagawa. Pag-isipan natin kung totoo bang tayo ay mga ahente ng pananagutan at ng hustisya o may tinatago ba na mga interes na pansarili. Kailangan yun isantabi.
Thank you.
Okay, thank you po.
Ma'am Franz, magsasalita ka ba? SC yung sarili niya dahil nga ang dami daw kailangang convince ng mga maestrado. Sa tingin mo, may pag-asa pa ba talaga?
Well, umaasa pa rin kami dahil marami namang desisyon ang Supreme Court in the past na na-reverse. So ito ang tanong lang kung maibabasura ito, ang tanong diyan, asan yung 612.5 million? Ito yung tanong ng taong bayan eh. Kaya hindi pwede itong i-archive, hindi pwede itong itago, no? Kailangan talagang sagutin ni Sara Duterte itong impeachment. Tapos, syempre ito lang yung nag-iisang I mean, mabilis pamamaraan para panagutin ang mga impeachable officials doon sa kanilang pagwawaldas ng pondo ng mamamayan. Kaya ang masasabi natin diyan ay sana ang mga senador, no, itong 19 na mga senador ay mag-isip-isip pa kayo dahil baka ang sumingil na sa inyo ay ang taong bayan.
Sir.
Pwede bang magdagdag sa tanong mo?
Yes, sir. Yes, sir.
Well, kung meron talagang mali sa desisyon, kahit pa unanimous ito, kailangan talagang bumaliktad o baliktarin, di ba? So, well, malinaw ang pagtingin ng mayorya ng legal community at ng mamamayan na marami pong seryosong kahinaan at kamalian yung desisyon na magkakaroon ng epekto sa hinaharap, no, sa pagpapanagot sa mga pinakamataas na opisyal. Sa halip na mapadali ang impeachment, na yun ang intensyon ng Constitution. Kaya nga ginawang one-third lang yung threshold para mabilis na ma-impeach ang isang opisyal, mas mabilis na ma-impeach ang isang opisyal, eh lalo pa ngang pinapahirap dahil sa naging desisyon na ito. No? So again, kung may mali sa desisyon, kahit pa unanimous, kailangang iwasto.
Sir, yung sinasabi na Feb 6 na lang kayo maghintay kasi pwede namang file-an. Bakit hindi kagad tayo dapat mag-resort doon?
Dahil nga may mga mabigat na problema sa desisyon, may mali sa desisyon, no?
Malinaw na, nilinaw na nung mga nakaraang desisyon, yung mga President Francisco and Gutierrez in particular, parang sinolve na niya yung problema ng unahan ng filing. Yun na nga ang kalagayan nun. Kung matatandaan nyo pa siguro yan, yung si the late Attorney Oliver Lozano, yan ang naging, sumikat siya dyan, di ba? Uunahan niya palagi, every year magpa-file siya ng impeachment complaint against the former President Gloria Arroyo para matrigger nga yung one-year ban. Na-resolve na ang problemang ito sa mga desisyon, nakaraang desisyon ng Supreme Court. Sa Francisco, nilinaw, hindi ito unahan ng impeachment complaint. Kahit pa marami ang impeachment complaint, may muna, may huli, basta isa lang ang proceeding. Yun ang importante rito. At ang sinasabi nga natin, may isang proceeding lang sa kaganapan ngayon. No? Kaya, yun nga, sabi natin, may problema po sa desisyon. Lahat tayo, tao lamang, no? So, as an institution, in the past, pinakita naman ng Supreme Court that it has the humility to reverse itself when necessary.
Thank you.
No?
Thank you, sir.
Thank you, sir. Well said.